Diin-diin mo naman ang pagkakahilot. Ah, lubog na ako sa utang sa humilot ka na ng humilot, hindi na nabasag ang lamig ng likod ko, babasagin ko ang mukha mo. Pero alam mo, gabi-gabi na ako din na nagpahilot, gabi-gabi na din akong nagbabayad ng promo na rin sa paghilot. Hanggang ngayon, hindi pa din basag ang lamig ng likod ko.
Ano ang promo ng hinayupak na yan?
Pag hindi nabasag.
Maniwala ko na mabasag ang mukha. Mauuna pang mabasag ang mukha niya sa lamig ng likod ko. <laughs> Kaysa mabasag ang lamig ng likod ko. Ano? <laughs> Diinan mo yung pakpak. Pakpak, lilipad ka sa akin mamaya.
Sana all may pakpak.
<laughs> Anghel ako.
Angel Yard.
Hindi yung gayon nga. Yan lang namang pakpak. Eh, kung alin kasi ang hinihilot mo, yung buto na hindi ko naman pinapahilot.
Patay ang may promo. Pine-pressure eh.
Ipapahilot.
Magkano bayad? Magkano bayad?
20.
20.
Wala naman ang bayad eh.
<laughs> Hindi man, ding 20 ang bayad.
May 20 pesos naman ang bayad eh.
Kaya pala hindi mo binabasag ang mga lamig kasi ba 20.
Mm.
Noong isang gabi, ang bayad ko dyan 30. Ngayon ang kabuuan ay 20 para kabuuan ng 50. Hindi pa din basag ang lamig. Walang hiya.